Stress, problema, pressure, lahat tayo meron yan, lalo na sa panahon ngayon. Pero alam mo ba na may sinaunang karunungan na makakatulong para hindi ka malunod sa gulo ng modernong buhay? Ako si Rix at welcome sa Stoikong Pinoy. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano makakatulong ang Stoicism, isang lumang pilosopiya, sa bagong problema ng mga Pilipino ngayon. Ang Stoicism ay pinanganak mahigit 2,000 taon na ang nakalipas sa Greece at Rome. Pero huwag kang mag-alala, hindi ito pilosopiyang para lang sa mga propesor. Para ito sa'yo. Ang Stoic ay hindi manhid. Ang Stoic ay matatag. Marunong siyang kumalma kahit may sunog sa paligid. Core idea. Kontrolin mo ang sarili mo, hindi ang mundo. We cannot control what happens, only how we respond. Epictetus. Ngayon, ang stress natin ay galing sa trabaho, social media, toxic na relasyon, o simpleng traffic sa EDSA. Pero kahit modern ang problema, timeless ang solusyon. Example 1, sa social media. May nakita kang nakakagalit na post. Bilang Stoic, ang tanong mo, makakatulong ba kung magalit ako? Kung hindi, let it go. Example 2, sa trabaho. Kapag pinagalitan ka ng boss, pwede kang magalit pero mas makakatulong kung pipiliin mong huminga muna, mag-reflect, at kumilos ng may respeto. Example 3, sa relasyon. Hindi mo kontrolado ang ugali ng ibang tao, pero kontrolado mo ang galaw mo. It's not what happens to you, but how you react to it that matters. Epictetus. Alin ang kontrolado mo at alin ang hindi, focus ka lang sa kaya mong baguhin. Virtue is the only good. Ang tunay na yaman ay ugali, pagiging makatarungan, matalino, disiplinado, at matapang. Practice of reflection. Araw-araw tanungin mo, naging stoic ba ako ngayon? Memento mori. Alaala ng kamatayan. Ang buhay ay maikli, kaya bawat galaw dapat may saysay. Rosie, hindi mo kailangan magbasa ng Latin para maging stoic. Heto ang ilang practical na hakbang. Morning reflection. Gumising at itanong, anong klaseng tao ang gusto kong maging ngayon? Journaling. Gaya ni Marcus Aurelius, isulat mo ang mga pasusok, reaksyon, at insights mo. Bago mag-react, huminga, magbilang ka ng 5. Bago sumagot, bago mag-post, bago magalit. Stoic reading, one quote a day. Isang quote, isang insight, bawat araw. Practice discomfort. Paminsan-minsan, i-challenge ang sarili. Maglakad, di ka agad bumili, para lumakas ang loob.
Ngayong linggo, kapag may nangyaring nakakainis, bago ka sumagot o magalit, huminga ka muna. Tapos i-journal kung ano ang nangyari. Piliin mong maging stoic. Hindi dahil uso, kundi dahil ito ang mas matibay na paraan ng pamumuhay.
Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging manhid. Ito ay tungkol sa pagiging matatag, disiplinado, at makabuluhan sa gitna ng gulo. Kung gusto mong matutunan pa kung paano maging stoic sa modernong panahon, mag-subscribe ka na sa Stoikong Pinoy.